Good morning, mga guys. Ay among dugi-dugi. How are you? How are you, dugi? How are you, dugi gingging? Good morning. Good morning. Dapa among dugi. Ay sa. Apa among gingging oh. Hi. Hi. Hi, among mga alaga. Hi. Dali. Up. Hi. Hi sa mong mga alaga. Hi sa mong mga alaga. Oh. Stranger. Stress dog. Straight dog. Hi, rabbit. Hi, rabbit. How are you, rabbit? Hi, rabbit, rabbit. Shh, tuy, bana mo, bana mo. Hi, Dugi. Oh, tanaw ang mga iro. Tanaw. Tanaw ang mga iro. Hoy. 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 Hoy, ang mga dog ding. Dugi dugi. Nagamig iro. Oh, napa isa mo ka iro oh. Napa isa ka iro na mo oh. Dali, dali napa isa ka iro na mo napa. Dali, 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 dali. Napa isa ka iro na mo si Choco. Chupipoy. Ay, <laughs> ay Chupupoy. Ay Chupupoy. Ay Chupupoy. Ay, ay maak mo ka lain mo ka. Among kusina. Among kusina. Uy, apoy, be, ako be, be. Nga po mag-iaway mo, ay mo pag-away. Uy, dili lagi mag-away. Shh, uy. Ha? Nagkara naman imong iro. So. Oh, daghan kay iro. Tapay among iro didto oh. Oh, tapay among iro didto oh. Gimong gibanganan oh. Among kuko oh og si kuan, sinag oh. Ay. Kapipoy. Hi, dogiging. Hi. Among iro. Oh, kadaghan mig iro, mga guys. Oh, tanaw mo mga iro, guys. Among iro oh. Oh, tanaw mo duha ka iro. Ay. Ting ting. Daghan mig kay iro mo ni amo ang palibot sa mga balay. Mo ni siya. May palibot sa among balay. Dire. Ni among palibot sa among balay. Dagang sagbot. Ni punuag saging. Oh, ang punuan saging sa among backyard. Oh. Labo na kay sagbot, labo na kay sagbot. Labo na kaayo, guys, ang mga sagbot tapos may punuan og bayabas. Oh, nay bayabas oh. Nanay bunga pa man gani oh. Hinog. Ah, among mga ducks oh. Hi mga duck. Mo ni among mga alaga.
Na gisulod og cage kay kanon sa manok. Ah, wala tahon sa manok. Labtan. Mag-away dai bayabas na mo, guys, oh. Mga tag bayabas, guys. Ay, bayabas. Oh, bayabas. Gibuti-buti lang oh. Nabuti-buti lang siya. Ang kanon. Oh, may bunga ang ah. May mga bungag bayabas ah. Balay sa ero. O mo ni amo ang kahoy pud oh. Kinahoy na mo ni siya oh. Kinahoy na mo. Among gibuwad. Mo ni amo ang kusina. Mo ni among kusina, among gaganan. Dungagan.